Magandang gabi sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So, share ko lang, meron akong NexGard dito na yung dosage ay 10 to 25 kilo. Yan. Kung yung aso ninyo, 10 kilo to 25 kilo. So, yung isang piraso nito, yan. Ito yung bibilihin ninyo. Baka nagtataka kayo kasi yung mga Shih Tzu natin, hindi naman umabot ng 25 kilo. Pero bakit ito binili ko? Yan. Dun sa nakaraang vlog natin, binanggit ko yung para makatipid kayo sa paggamit ng NexGard, ito ang bilhin ninyo. Yung isang buo kasi nito, kung ang Shih Tzu ninyo 4 to 5 kilo ang timbang, wag bababa doon ha. So kung 4 to 5 kilo ang timbang, pwede ito. So yung isang piraso nito, eh hatiin natin sa apat. Yan. So buksan natin. Yan, so binuksan ko. So ayan yung kanyang itsura. Kalinga natin dito. Yung iba kasi nagtatanong pa rin sa atin eh, kung paano gagawin. So ito, malaki to. So hatiin lang natin to sa apat na hati. Okay, yung una hatiin muna natin sa gitna kasi ang presyo pala nito mga ka-Shih Tzu, ang dosage na 10 to 25 kilo, yan, 10 to 25 kilo ay 600 pesos ang presyo niyan. Yung isang piraso na dosage para sa isang Shih Tzu, halimbawa bibili kayo ng dosage na ganito, NexGard, 2 to 4 kilo na dosage para sa 2 to 4 kilo na laki ng aso o yung timbang, eh ang presyo nun nasa 500. Isa lang ang mabibigyan ninyo. So kung apat ang aso ninyo, 2,000. Eh dito sa gagawin natin, bibili tayo ng malaki. Hatiin natin sa apat. So apat sa halagang 600. 600 lang yung magagastos natin. Pero apat yung mabibigyan natin. Ayan. So ito, hatiin pa natin sa gitna yan.
Minamarkahan ko muna. Yan, para alam ko kung pantay. Yan. Pag pantay na. Yan. Tapos yung isa, markahan mo din sa gitna. Kailangan pantay. Pero hindi naman kailangan pantay na pantay. Yan. So yung apat na piraso na yan, pang 4 to 5 kilo, hindi pwede sa 2 kilo. Dapat 4 to 5 kilo na timbang ng Shih Tzu. So adult ang pinag-uusapan natin dito. So yan. So sa halagang 600, apat na Shih Tzu ang mabibigyan ko. So ayun, yun lang. Yan. So ang bibigyan ko ngayon si isa kay Tamiya, isa kay Marshall, isa sa kay Macho at saka yung isa doon sa isa pang inahin ko. So, okay, bigyan natin sila.